Duwang semana antes ang undas, nanotaran ang dikit na pagmahal sa presyo kan piling burak sa syudad ning Legazpi. Sigun sa nagkapirang paratyenda kaini, mas mamahal pa ang pabakal ninda kan mga burak habang nagdadangadang ang okasyon. Ang rason, mahal naman kaya da ang kuan ninda kaini sa saindang supplier. Arog kang kada pidaso kang anthurium na posible pang mag-umento ning twenty-five pesos sa presyo kaini ngunya na singkwenta pesos. Sanggatos pesos naman ang posible pang ilangkaw sa presyo kang Malaysian Moms na four hundred pesos na ang presyo ngunyan. Asin baby's breath na three hundred ang kada kilo ngunyan. Asin posibleng pumakol pa sa four hundred pesos.
Ang supply paano nagtaas man, mataas man kami, maski diit. Hmm, arog man lang kaiyan. <laughs>
Mataas po 'yan, opo. Kasi minsan wara man ano dakol na deliver. Ay 'pag diit lang nagbiyahe, diit lang ang burak.
Sa tindahan ning kandilang ini, sinerto na dai sinda maaumento sa presyo kaini, mantinido manggiraray ang saindang presyohan. Arog kang esperma, depende sa sukol, mapataksa na sa forty-five pesos sundo sesenta pesos ang presyo kaini. Depende man sa disenyo asin sukol, ninenta sundo three hundred pesos manggiraray ang makukulor nindang panindang kandila. Sa mga kandila naman na nasa laog ning garapon, depende man sa disenyo asin sukol, eighty sundo two hundred thirty manggiraray ang presyohan kaini. Mantang sa Dragon Candle, two hundred ten sundo four thousand eight hundred fifty pesos sa naman ang magiging presyo kani.
Petsa twenty-seven, barabaan ang tabo. Pero pag last day na baga, arog kan petsa dos, dit na sana ta, ang nagbabarakal, dit na sa ta, diretso na sila sa sementeryo.
Pero may plano kita ma'am magtaas man ki presyo.
Aday na, iyon na iyon.
Iyon na talaga yun.
Oo, iyon na iyon. May maarabot pa.
Si Nanay Felina, na twenty taon ng paratinda ning kandila sa simbahan kang Saint Raphael, antisipado naman da ang pagdagsa ng gadkan mga parabakal kaini. Kaya naman pigdadakol niya na ang pigo-order niyang kandila.
Ta may nagabarakal man, pero kay nasa Kamposanto, iba man sa tas wala ng mga puntod sa Kamposanto, sa simbahan na lang nagasindi.
Siring ni Nanay Felina asin iba pang nagnenegosyo tuyong undas. Laom ninda na maging maray na ang pagdurodelensya ninda ngunya na taon, bakong siring kang mga nagtalikod na taon na may pandemya pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.